Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa mahihirapan nga daw depensahan ng OKC ang kanilang kampyonato next season. At ang balita naman patungkol sa lumabas na trade ngayon ng Warriors at ng Portland Trail Blazers. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa mahihirapan nga daw depensahan ng OKC ang kanilang kampyonato sa darating na NBA season. Well, kagaya nga po mga kaballers ng naibalita ko sa inyo ng nakaraan ay literal nga po na nasa hindi magandang sitwasyon ang OKC dahil na rin naman sa halos wala nga pong nabago o nadagdag man lang sa kanilang lineup. Ito ay dahil na rin naman sa naging desisyon ng kanilang front office na panatiliin nga po mga kaballers ng kanilang general manager ang kanilang mga key players kagaya ni Shai Gilgeous-Alexander, Chet Holmgren at Jalen Williams. Dahil sa malaki nga ang tiwala nila na kapag kumpleto ang tatlong ito ay sobrang lakas pa rin ng kanilang team. Well, sa darating na season nga mga kaballers, ilan sa mga eksperto ang medyo nawala ng tiwala sa Oklahoma City Thunder na madedepensahan nila ang kanilang kampyonato dahil na rin naman sa may mabibigat na daw na team ngayon ang biglang nabuo kagaya na lamang mga kaballers ng Houston Rockets na makakaharap agad nila. Sinabi ko naman nga po sa inyo na sobrang healthy ng Rockets ngayon dahil sa pagkuha nila ng mga lalakas na role players at isang superstar na nakadagdag pa. Base nga sa naging espekulasyon ng ESPN, bumaba nga sa 55% ang chance ng OKC na mag-champion muli. Lalo pat maraming ang team ngayon ang na-shuffle at nag-improve. Pero syempre matibay na experience na rin naman ang nabuo sa mga bawat player ng OKC. Kaya talagang hindi nga ito masasabi o hindi ito ang panahon para masabi na kaagad yan mga kaballers. Samantala, dumako naman tayo mga kaballers sa lumabas na trade ngayon ng Golden State Warriors at ng Portland Trail Blazers. Matapos nga ang ilang buwan mula nang sumapit ang off-season ay naging matahimik mga kaballers ang mga rumor sa Warriors dahil wala nga itong ginawang kung ano maliban sa pagkuha kay Horford. Ngunit kahapon nga mula nang magkaroon na naman ng Warriors ng panibagong issue patungkol sa pagtanggi ni Jonathan Kuminga sa pangatlong offer sa kanya ng Warriors ay dito na nga naging malinaw sa mga NBA analyst Na ayaw na nga nito mga kaballers maglaro o magtagal pa sa Warriors. Kaya naman sari-saring mga espekulasyon at komento ang pumapalibot ngayon sa Warriors. Sa ngayon nga ay may panibago na naman nga po lumabas na trade proposal sa GSW galing sa mga eksperto. Since nananatiling available nga mga kaballers sa trade market si Jerami Grant, ay ito nga ang pinaka-easy move na maaaring mapunta si Grant sa Warriors. Base nga sa trade proposal, matatanggap nga ng Portland Trail Blazers si Jonathan Kuminga, habang sa Warriors naman ang makukuha ay itong si Jerami Grant. Pareho nga ito mga kaballers available at kahit sa sitwasyon ay pareho na itong gustong maglaro sa ibang team. Kaya labas mga Warriors fans, ano sa tingin nyo ang magiging trade scenario na ito? Win-win situation ba o hindi? I-comment nyo na yan sa ibaba. So yun lamang mga kaballers, yan lang naman ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.